Narinig mo na ba ang kasabihang, kung alam mo kung saan mahina ang isang tao, kaya mong baguhin ang galaw niya kahit hindi mo siya hinahawakan? Hindi lang ito totoo sa digmaan kundi pati sa pag-ibig. Maraming lalaki ang nauubos ang oras at lakas sa pagpapapogi, pagpapayaman o pagyayabang. Akala nila ito ang paraan para mapansin ng babae. Pero ang totoo, may mga nakakubling kahinaan ng mga babae pagdating sa lalaki, mga soft spots na hindi nila alam na mayroon sila, pero sobrang lakas ang epekto kapag natamaan. Ito ang hindi nila sinasabi. Pero dito sila nabibighani, nababalisa, nahuhulog. At kung gusto mong umangat sa game ng atraksyon, kailangan mong maintindihan hindi lang ang gusto nila, kundi ang mga kahinaan nila. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang sampung kahinaan ng mga babae pagdating sa lalaki. Mga psychological triggers na kapag naintindihan mo, hindi ka lang basta mapapansin. Ikaw ang lalaking hindi nila kayang kalimutan. one. Weakness sa lalaki na kayang pumili ng tahimik. Hindi niya kailangan magyabang. Hindi niya kailangang ipakita sa lahat na siya ang pinakamacho o pinakamatapang. Pero nararamdaman mo sa kilos niya. Pinipili niya kung kailan siya magsasalita, kung sino ang kakausapin, at kung ano ang papatulan. Bakit ito kahinaan ng babae? Dahil ang babaeng sanay sa lalaking pabibo, matatakot sa lalaking kalmado pero may disiplina. Hindi niya alam kung paano ito pasayahin. Hindi niya alam kung anong iniisip nito. At yan ang magpapagulo ng isip niya. Ang lalaking hindi reaksyonaryo, hindi sabik, at hindi mabilis bumigay, ay parang puzzle na gusto niyang buuin. Gusto niyang iparamdam sa lalaking ito na siya'y espesyal at di niya alam kung paano. two. Nahuhulog sila sa lalaking may disiplina sa sarili. May mga lalaking madaling matukso, isang text lang ng hi, sunod agad. Isang ngiti lang ng babae, bitaw agad sa disiplina. Pero may mga lalaki na, kahit nakaharap na ang tukso, pinipili pa rin ang kontrol. Ang lalaking may disiplina sa kanyang damdamin, sa kanyang katawan, at sa kanyang layunin, ay hindi madaling mahipan ng emosyon. At ito ang kahinaan ng babae. Hindi nila matanggihan ang lalaki na hindi sumusuko sa sarili niyang misyon.
Ang lalaking may sariling direksyon, kahit pa may babaeng nagpapakita ng motibo, ay mas nakakaakit. Kasi hindi siya naaakit agad. Siya ang bumubuo ng mga pagpili niya, hindi ang damdamin, hindi ang katawan, at hindi ang babae. three. Nabibighani sila sa misteryoso. Pero totoo, mahina ang mga babae sa lalaking hindi nila agad mabasa. Hindi dahil sa pagmamaskara o pagpepeke, kundi dahil may lalim kang hindi basta ibinubunyag. Ang lalaking alam ang sarili, pero hindi kailangang ipakita agad ang lahat, ay parang librong gusto nilang basahin paulit-ulit. At sa bawat pahinang mabubuksan nila, lalo silang natutukso. Kapag masyado kang bukas agad, nawawala ang curiosity. Pero kapag dahan-dahan kang nagbubukas habang nananatiling totoo, tumataas ang investment ng babae. Hindi mo siya binubusog agad, pero pinapakain mo ang imahinasyon niya. four. Emotional na kalma. Hindi ka nahahatak ng drama. Karamihan sa babae, hindi gustong sila ang malakas sa relasyon. Kapag nakita nila ang lalaking hindi nila maistorbo, hindi nila madramahan, at hindi nila madala sa emotional na roller coaster, parang naramdaman nila ang isang uri ng proteksyon. Ang lalaking nananatiling kalmado habang siya ay galit, tahimik habang siya ay nagrereklamo, at matatag habang siya ay confused, ay parang bundok na hindi niya maabot. At ito ang hindi nila inaasahan. Ang kalmado mong presensya ay nagiging lugar kung saan sila gustong tumira. five. Weakness sa lalaking may opinyon at paninindigan. Mahina ang babae sa mga lalaking hindi takot sa hindi pagkakaintindihan. Yung lalaking may prinsipyo at hindi kailanman binabago ito para lang mapasaya sila. Kung ang lalaki ay palaging umaayon, palaging yes babe, palaging kahit ano gusto mo, nawawala ang respeto. Pero ang lalaking may sariling pananaw na kahit minsan taliwas sa kanya ay hindi niya kayang maliitin. Ang respeto ay nagsisimula sa paninindigan, at ang lalaking may sariling paninindigan ay hindi lang nakakaakit, nakakabilib. At sa loob-loob ng babae, gusto niyang sundan ang ganong uri ng lakas.
six. Nahuhulog sila sa lalaking hindi umaasa ng atensyon. Ang lalaking hindi naghahanap ng validation, hindi nanlilimos ng text back, hindi nagagalit kapag hindi pinansin, ay parang prutas na hindi mo pwedeng pitasin basta-basta. Ito ang kahinaan ng babae. Hindi nila kayang balewalain ang lalaking hindi nila makuha, lalo na kung hindi ka nagalit, hindi ka nangulit, hindi ka na bumalik. Pero nandoon pa rin ang presensya mo sa isipan nila. Kapag hindi ka naghahabol, pero alam mong gusto ka niya, gumugulo ka sa utak niya. Dahil para sa babae, ang lalaking hindi umaasa ay lalaking may mas mataas na halaga. Seven. Mahina sila sa lalaki na kayang tumawa sa pagtanggi. Lahat ng babae gustong makita kung paano ka magre-react kapag hindi mo nakuha ang gusto mo. Kapag marunong kang tumanggap ng pagtanggi, hindi masaktan, hindi magalit, hindi manginsulto, lumalabas ang pinakamalakas mong anyo. Ang kumpiyansa sa gitna ng pagkatalo, yun ang hindi nila matanggihan. Ibang level ang lalaking kayang ngumiti pagkatapos masaktan. Hindi siya umaasa sa resulta. Umaasa siya sa sarili niyang halaga. eight. May kahinaan sila sa lalaking hindi natitinag. Kapag dumaan ang problema, sino ka? Kapag may crisis, galit siya o may drama sa paligid, ano ang kilos mo? Ang lalaking hindi nagbabago ng kilos, kahit may tension, kahit may sakit, kahit may tukso. Siya ang lalaking binabalikan. Siya ang lalaking hindi pinapalitan. Ang tibay mo sa loob, ramdam ng babae yan. At mas mahirap kang palitan kaysa sa lahat ng lalaking nagpapakitang gilas pero natitinag sa kaunting pressure. nine. Nahuhulog sila sa lalaking may buhay na sarili. Ang lalaking hindi lang puro babae ang iniisip, mas lalaking pinahahalagahan. Yung may sariling routine, may sarili siyang pinapanday, may goal siya, at hindi niya binabago yun para lang makasama ang babae. Dito natatakot ang mga babae, at dito rin sila naaakit. Dahil alam nilang hindi mo sila gagawing sentro ng mundo mo, at yan ang gusto nilang salihan, isang mundong buo na kahit wala sila, pero mas lumalago kapag kasama sila.
ten. Mahina ang babae sa lalaking hindi nahuhulog sa emosyon niya. Ito ang pinakamalalim sa lahat. Ang babae ay madalas emosyonal, pero ang lalaking hindi sumasabay, hindi bumibigay, at hindi natatangay. Yun ang lalaking di niya makalimutan. Hindi ito pagiging malamig. Ito ay pagiging matatag. Habang umiiyak siya, galit siya, confused siya, ikaw ay tahimik, grounded, at may direksyon. At sa kalagitnaan ng bagyo niya, ikaw ang lighthouse. Hindi ka natitinag. At yan ang huling kahinaan niya. Lahat ng kahinaang ito ay hindi para imanipula ang babae, hindi para gamitin, linlangin, o kontrolin. Ito ay para ikaw ang maging lalaking kayang humawak ng emosyon, relasyon, at respeto nang hindi sumusuko sa sarili mong halaga. Ang babae ay natural na naaakit sa lalaking buo ang loob. Hindi perpekto, pero matatag. Hindi maraming sinasabi, pero may lalim sa katahimikan. Kaya kung gusto mong baguhin ang buhay mo, hindi mo kailangang baguhin ang itsura mo. Baguhin mo lang ang presensya mo, ang mindset mo, ang paninindigan mo. At ang mga babae, hindi lang sila maaakit sa'yo, gugustuhin ka nilang sundan. Kung nakuha mo ang aral sa video na to, huwag mong kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa Pinoy Stoicism. Dito sa channel na to, pinapalalim natin ang pagkatao ng lalaki gamit ang karunungan ng Stoicism at lakas ng disiplina. Manatiling matatag. Manatiling totoo. Manatiling lalaking hindi kayang palitan.